Wala bang mga star icon ang inyong mga Reels video? Sundan nyo lang ito. Baka ito ang dahilan kaya walang star icon ang inyong mga video sa Reels. What's up? Punta lang tayo sa ating Facebook apps, tapos i-click natin yan. Pag na-click natin, may bilog sa taas na may tatlong guhit, i-click natin yan. Pag na-click, mapunta tayo sa ating professional dashboard. I-click natin yung professional dashboard. Pagkatapos, mapunta tayo dito. Scroll up lang natin. Scroll up, hanapin natin dito ang monetization. I-click po ang monetization. Hanapin ang stars na tools, i-click yan. Tapos may bilog sa taas. Yung unang bilog, i-click. Dapat guys, naka-turn on ang star, naka-blue yan. Kasi pag once naka-blue yan ay naka-turn on, it means mayroong stars ang ating mga video sa Reels. Pero once pag naka-turn off yan, nakaputi, ganyan, naka-turn off, ay wala pong stars ang ating mga video sa Reels. Dapat guys, ganyan. Yan, naka-turn on para mayroong stars na nakalagay sa ating mga Reels. Sana nasundan nyo ang aking video para magkakaroon kayo ng idea at para magkaroon na ng star icon ang inyong mga video reels. So yun lang guys, follow and share.